Ah, mga boss, mga amo, isang magandang magandang umaga po. Ah, ngayon, nandito tayo sa ating gagawin trabaho, trabaho, no? Ang gagawin po natin ngayon ay magta-tiles. Tara po, ipakita ko sa inyo. Po yung tiniles natin kahapon, ano? Nakita niyo po yan, no? Tiniles po natin kahapon yan. Ah, ngayon, pakita ko po sa inyo kung paano ang pag-tiles niya, ano? Una po, kumuha tayo ng layout mula sa pinto. Sa ilalim ng pinto na yan, nag-drop lang tayo para dito sa C R, sa flooring ng C R, ano. Tapos, nag-level na po tayo. Ayan po yung level natin. Binatakan ng taas. Nag-level tayo dito. Nag-level din po doon sa kabila, ano. Ayan, kung mapapansin nyo may pako. Tinansihan natin yan. Oh. Ayan, ayan po yung tansi niya. Tapos, unang kabit po natin dito sa baba, ano. Tandaan nyo po, pagka kayo po ang nag-tiles, lagi nyo pong kukunin yung pang-ilalim, ano, buo na po siya. Hanggang sa ceiling, wala, para wala po kayong siroho. Buo ang inyong tiles. Kung halimbawa, katulad ditong kinakabit ko, sixty by sixty. Sukatin nyo po na two forty para buo. Pagka nagkabit po ng kisame, buo siya, walang siroho, walang siroho dito sa flooring, ano. Buo tignan. Buo talaga siya. Tapos, ang aanin nyo po, pagka-tiles panet natin, ang kailangan po natin ay unang, kanya-kanya po kasi ang diskarte ng pagmamason, ano. Ako, ang pagta-tiles ko po, nagpapahid ako ng adhesive, tapos kinakamot ko po ng ganyan, no. Tapos ang ilalagay ko po sa tiles, yung purong semento na po. Ayan, katulad yan, kakamutin po yan. Ayan, nakita nyo na po yung layout, ano, yung paglilibil. Ayan, tapos ang pag-layout po kailangan, kahit hindi siya sentro, basta importante, malaki po yung siroho, no? Mas maganda kung isang takbo lang eh. Basta malaki po yung siroho do. Pero kung maliit, huwag nyo na po ituloy, isentro nyo na po. Ganyan po yung pagtatiles, ano. Katulad dito, ipapakita ko sa inyo, ile-layout yan, kailangan buo. Buo yung naisasalpak dyan. Wala siyang tab, ano. Pangit tignan pagka maraming tabas. Ayan, katulad po niyan, no? Ito po yung bathtub, ano.
Ito ang aking kapartner na si Martin Rivera. Martin!
Good morning.
Good morning! Ayan. Ayan po yung tinatiles natin, ano? Tuloy pa rin tayo sa pagtatiles. Ito po yung kahapon ng ating chinipinggan kay Martin. Chinipinggan ni Martin. At ngayon, at tayo ay magtatiles. Tinatiles na natin. Ayan. Pero ayan, ang naglagay pa tayo ng adhesive, hindi pa natin natapos. Ito po, ayan. Kinanto mesa ko po yung gilid, ano? Ayan, nakakanto mesa po yan. Tapos, paano pa ba ipapaan natin sa tiles? Ang sa tiles po natin, kailangan po, yung mga sulok po, lagi nyo palalagyan ng palaman, ano? Yan, ah, katulad ng ganito, sasabi ko, yung mga sulok niyan, kailangan po lagi may laman yan, ano? Dahil kakapak yung tiles nyo kapag yan ay walang laman. Punuin nyo lahat ng maigi. Ayan. Ayan, nakita nyo na po, oh. Martin, ayan si Martin, oh. Ayan na po ang ating tinatiles. Tapusin natin na yung ano na yan. At tandaan nyo po pala ha, ito po pinakamagandang matandaan nyo. Pag kayo po, sa mga baguhan po na mason ha, mga baguhan na nagtatiles, pag kayo magtatiles, huwag po kayo magla-layout ng ano, maglalagay kayo ng, maglalagay kayo rito sa ilalim ng mga plantilya, tapos papako kayo. Huwag po gagawin, huwag nyo pong gagawin yun. Dahil hindi nyo po alam, natatamaan nyo po yung mga tubo. Katulad yan, oh, ang daming tubo niyan, oh. Nakaganon lahat yan. Dire-diretso doon. Eh pag naglagay kayo ng plantilya dyan, matamaan nyo po ng pako yun, hindi nyo alam. Tingnan nyo sa akin, oh. Tignan nyo po, hindi ako nagsimula sa ano, ganyan, naglalagay ng plantilya. Doon sa baba na kagad, tinutukuran ko na lang po ng kahoy.
Tulad nito yun.
Katulad po na yan, oh, ang dami yan, oh, may tukod na kahoy. Last, kapag dito kayo nagsimula niyan, ang daming matatamaan nyo na ano, tubo. Hindi nyo alam, mapapakuha nyo.
Hmm. Ating kanina ipinakita ko na gagawin natin, no, yung siningsil, chinipinggan. Ito na po ngayon yun. Ngayon po, nagkabit na tayo ng isang tiles. Ito po, ito po mga pansiding nito, bago nyo po ito ikabit, kailangan po ay naka forty-five na yan, no? Parang ganito. Parang hindi tayo gagamit ng tile trim, yan, naka forty-five na po siya, ganyan. No? Tinapos na po yan. Pati yung pansiding, oh, naka forty-five na siya. Bago natin ito videohan po, kailangan po ay nakaset na kasi mata mahaba ang video. Ayan, ikakabit na po natin, ano. Umpisa na natin kabit. Testingin natin. Tagal to, no? Haba video nito. Hindi ah. Oh, ikat mo na. Laging may palaman. Hindi po pwedeng walang palaman.
Hindi Spanish yan. <laughs>
Babasag yan.
Ganda, no? Ba't yung iba, boss? Ba't may pagka may tile trip, ibig sabihin nun hindi naka forty-five yun, ano?
Cut na nga agad. Ubus na. Dikit-dikit na lang ang magiging labanan yan.
Dito tayo.
Hello.
Sige.
Ayan na po. Ayos na po agad.
Ayan po, ah, na-tiles na po natin siya, no? Naipakita ko na sa inyo yung pag-tiles niyan. Ngayon po, kung makikita nyo itong ating kanto, no? Yan po, gagamitin po natin dyan. Papabili po kayo ng ano, stone bond. Kung hindi po stone bond, gagamit po tayo ng epoxy. Yun po ilalagay natin dyan. Epoxy A N B all purpose. Tapos, titimplahin po natin ng kulay para maging kulay beige. Kailangan po natin ng Russian. Ano yun, para makuha natin kulay ng beige na yan. Makuha natin kulay ng granite, eh, ng tiles, ano. Ayan po, natapos na natin ang ating tinatiles ng mga wall. Ayan. Kita niyo po yung wall. Yun po yung ginawa natin shampoo, ano, lagay ng shampoo, no. Yan. Natapos din tayo. Sunod na gagawin natin ay ang flooring na. Ito po yung design ng flooring. Ayan. Tapos na po lahat ng ating mga wall. Whoop! Oh, yan. Hindi tayo gumamit ng tile trim dito. Puro kanto mesa kasi master, master C R to eh. Ito po yung master C R natin. Hindi tayo gumamit ng tile trim. Puro kinanto mesa natin para maganda talagang tignan. Magmukha siyang elegante. Ngayon, yung mga kanto niyan, gagamitan natin yan ng, ng Max Glow, ay Glow Max na, na ano siya, yung stone bond na ginagamit sa granite. Ayan po yung gagamitin natin. Ayan, kita nyo, ang ganda na. Ayan, tulad yung kanto mesa niyan. Yun po gagamitin natin. No?